For today's vlog mga idol ay open ko ang in-order ko na pamingwit sa uh, aking TikTok account, no. So ito mga idol, kung makita nyo, grabe, balot na balot talaga mga lodi, no. Sobrang ganda talaga mga idol at hindi kayo magsisisi dahil ang in-order ko mga idol ay balot na balot talaga. So maganda pala mga idol mag-order sa TikTok, no? Kasi walang mga uh, scammer, walang mga uh, manluloko na mga tao. So ito mga idol, tingnan nyo kung makita nyo. Nakabalot talaga siya, no, ng maganda. At uh, hindi talaga siya mabubuksan ng uh, kahit sino kasi nga may mga uh, pangalan sa paligid, no. At kung mabuksan man ay malalaman uh, agad ng receiver kung nabuksan na dahil mawawala yung mga pangalan. So ito mga idol, oh, dahil mahilig tayo mga idol sa uh, fishing. So nag-order ako sa aking TikTok shop, no, ng pamimingwit, no. seven hundred fifty-nine lang siya mga idol. At ito mga idol, oh, maraming accessories, no. So kung gusto niyo mga idol uh, mag-order sa aking TikTok shop, marami akong binibenta doon mga lodi, no. Puntahan nyo na. At ilagay ko dito ang link sa ibaba para makapunta kayo sa aking TikTok shop, no. So yun mga idol, no, ito na, binubuksan ko. Ayan, oh, marami siyang accessories. May parang may uod-uod siya, no, na pamain. At saka ito, uh, hindi ko alam kung ano to. So mamaya tingnan ko ulit ito kung para saan to. At saka ito, basta complete package na siya mga idol, no. Ayan, oh. Uh, kaya lang mga idol, uh, wala siyang dalang uh, parang nylon. So bibili pa tayo ng nylon, mura lang naman ang nylon, no. So ayan, oh, kung nakita nyo, nakabalot siya talaga, no. Balot na balot siya, no. Ayan, oh. Um, nakabalot siya sa isang plastic na ayan, oh, parang parang lagay ng baston, no. Ayan. So ito na mga idol, oh. Wow, sobrang ganda talaga mga lods. So ayan, oh. Sobrang ganda nito. Ayan, oh. Uh, sana magtagal ito kasi nakita ko matibay naman siya, no. Matibay naman itong ating in-order na pamimingwit, oh. Ayan, oh. At sobrang haba niya mga idol, no. Ayan, oh. Ayan. Sobrang haba niya. Ayan, kung makita nyo, grabe, sobrang ganda niya. In-order ko ito sa aking TikTok shop, no. Kung gusto nyo, nyo pala mag-order, ilagay ko dito ang link sa ilalim. Pindutin nyo lang para makapunta kayo sa aking TikTok shop. So ayan.
Grabe, sobrang ganda nito mga idol. Ayan oh. Wow, sobrang haba. Ayan. Sobrang haba pala ng pamimingwit nito mga lodi. Ayan, maganda. Wow. Sobrang ganda nito mga idol, no? Uh, gagamitin ko ito mga idol kasi mahilig nga ako sa fishing. So dahil at sobrang mahal ng mga ulam ngayon, ng isda sobrang mahal. three hundred na bawat kilo. Kaya tayo na lang gagawa ng paraan kung paano tayo makahuli ng isda. So ayan, sobrang ganda nito mga idol at sulit na sulit pa. Ayan oh. Sa hilig dyan mag-fishing, ito na. Gagamitin nyo dahil maganda ito. At hindi talaga kayo magsisisi kung ito ang in-order nyo at uh, bibilhin nyo. Sobrang ganda nito mga lods. At super, oh, super solid. Ayan oh. Hindi talaga kayo magsisisi pag in-order nyo ito sa aking TikTok shop, no? Uh, at ito, dito nakalagay ang kanyang nilagyan ng nylon, no? Uh, ayan, no, ito. Binubuksan ko na. So ito na mga lodi, oh. Wow, complete package talaga mga lods. So ayan, oh. Wow, super ganda nito. Magagamit ko talaga ito mga idol sa fishing, no? Ayan, oh. Sobrang ganda nito mga lods, no? Gagamitin ko ito, no, pag may time ako. Mamimingwit ako dito sa ilog at saka sa dagat, no? So ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at humingi pala ako ng inyong suporta to subscribe my YouTube channel at saka i-follow nyo ang aking Facebook page, Neg Vlog. Ilagay ko dito ang link sa ilalim mga idol, no? Maraming salamat mga idol. Don't forget to share, like sa video na ito. Maraming salamat mga idol. At ito nga mga idol, oh, ang kanyang mga accessories, no? Sobrang uh, dami niya, complete package na talaga ito mga idol, no? Sa seven hundred fifty-nine lang, mayroon ka ng gamit sa fishing or pamimingwit sa ilog at sa dagat. So ayan, oh, maganda yan mga idol, no? Sobrang dami ng kanyang accessories, no? Ayan. So ang bibilhin ko ay nylon na lang mga lodi, no? So hanggang dito lang mga idol. Don't forget to share, like, and follow.